Dalawang tulog na lang po at uh, pasukan na, pero ang ilang pampublikong paaralan di pa tapos ang paghahanda. Nakatutok si Trisha Zafra.
Tuloy ang Brigada Eskwela sa Batasan Hills National High School dalawang araw bago magpasukan. Di pa kasi tapos pinturahan at lagyan ng mga upuan at mesa ang mga bagong gawang silid. Labing-anim na bagong classroom ang idinagdag para ngayong school year. Kaya kung dati, walumpu ang mga nagsisiksikang estudyante sa kada classroom, pagdating ng Lunes, anim na po na lang daw. Sa Coloong Elementary School sa Valenzuela naman, inihahabol ang silid na ito na gagamitin ng kindergarten students. Lumulubog kasi sa baha ang dati nilang classroom sa gusaling ito, kaya di na ito gagamitin at ide-demolish na ngayong taon. Handa na ang mga bagong silid ng eskwelahan na hindi inaabot ng baha gaya nito. Yun nga lang, ang kalsada sa tapat ng eskwelahan na nilalamon ng baha pag umaapaw ang mga palaisdaan, di pa rin tapos pataasan.
Sabi nga ni Cap, no, by Monday daw baka ready na yung ating ano, yung road na yon, no, lalo na yung sa part ng school, no. At uh, sisikapin ata nila na matambakan yan hanggang mamayang gabi, no. At uh, hopefully sana makisama yung panahon.
Dekorasyon sa classroom at iba pang paghahanda naman ang pakay ng pulong ng mga gurong ito sa Commonwealth Elementary School sa Quezon City.
Talagang ready ready na, no? Kaya lang meron lang konting uh, dinadagdag tayo na kung saan yung mga bata lalo ay mamomotivate natin pumasok dahil may iba naman silang makikita pa, no, na tanawin sa loob ng paaralan.
Trisha Zafra, nakatutok, twenty-four oras.